Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman agad nitong si Isagani, naramdam ang pighati at naramdamang sakit ng dalawang matandang aswang na kurkor. Pasensyahan na ninyo, Manong Takor, Manong Puknat. Ginawa na natin ang lahat, ngunit nalalagasan pa rin tayo. Sabad naman na wika nitong si Manong Puknat. Huwag na natin isipin pa ang mga bagay na iyon, Isagani. Sa ngayon, kailangan na dalhin namin ang mga bangkay ng aming mga tauhan at dalhin pabalik ang mga ito doon sa aming tirahan para mabigyan ang mga ito ng pagpupugay at maayos na libing. Sa ngayon, kailangan namin na umalis. Ngunit babalik din agad kami para tumulong sa mga nagaganap na bakbakan sa iba't ibang bahagi ng baryong ito at doon sa baryo ng Bintangan. Bukal ng kalooban namin ang pagtulong kay Nanay Candida. Kahit nasa kamatayan pa, handa naming ibuwis ang aming buhay para protektahan ang baryong ito at matulungan ang matandang babaylan na si Nanay Candida.
Agad naman na inutusan nitong si Tatay Abito ang mga walang sugatan na mga kasamahang tanod at hindi grabe ang kanilang mga natatamong pinsala sa kanilang katawan para tulungan sina Manong Takor at Manong Poknat na madala ang mga bangkay ng mga aswang na kurkur pabalik doon sa kanilang tirahan, doon sa kuweba sa bukirin ng Kanlasog. At magsasama na lamang ang mga ito sa kanilang pagbaba at pagpunta doon sa mga nalalabing nagkakaroon pa ng bakbakan sa mga oras na ito. Nang tuluyan naman na makaalis na ang mga kurkor kasama ang mga tauhan nila ni Tatay Abito, nagpasya na din sina Maki na sunugin ang lahat ng mga bangkay na nandoon at dalhin ang mga mayroong malubhang tama doon sa bahay nila ni Nanay Candida para gamutin ang mga ito. Samantalang doon naman sa hangganan ng mga lupain ng baryo ng Bintangan at baryo ng Kanlasog, nagpapatuloy pa rin ang matinding bakbakan na nagaganap doon sa bahaging iyon. Ngunit sa mga nagdaang pang mga minuto ng kanilang labanan, lalong nalalagay lamang sa alanganin ang sitwasyon ng grupo ng mga engkantong duke na umabot na nga sa puntong kakaunti na lamang ang bilang ngayon ng mga ito. Wika nitong si Nanay Candida habang mabilis na pinagkakalmot ang isa pang kalabang naabot. Uubusin namin ngayon ang bilang ninyo, mga demonyo. Ang lakas ng loob ninyo para pumasok sa aming baryo. Kailanman, wala pang magtatagumpay sa mga kampo ng kadiliman na gustong manggugulo dito sa aming lugar. At hindi ang mga katulad ninyo ang magtatagumpay sa mga masasamang binabalak ninyo. Dahil hindi ko ito mapapayagan at ng aking buong pamilya, protektahan namin ang lugar na ito. Sa abot ng aming makakaya, buhay man namin ang nakataya. Tara na, Samael. Tapusin na natin ang lahat ng mga demonyong ito. Ang apat doon sa mga namumuno sa mga engkantong duke, hinayaan na ni Nanay Candida na ang mga binatilyong duko na lamang ang bahala sa mga ito na humuli. Humihina na ang puwersa ng mga kalaban ngayon. Kaya sa tingin nila ni Nanay Candida, nalalapit na ang katapusan ng mga ito. Tumakbo na din sina Hiraya at Santino habang nagpakawala muli ang mga ito ng mga malalakas na mga usal.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nabibiyak na ang lupang kinaroroonan ng mga engkantong duke at ang mga nabiyak na lupa, ginawang mga mandirigma ang mga ito ni Hiraya na mayroong bitbit na mga matatalas na mga bagay tulad ng mga itak, palakol at mga sibat. Pagkatapos, pinaatake niya ang lahat ng mga ito doon sa mga kalaban habang gumagawa din ng mga usal itong si Santino para mapahina palalo ang kalakasan ng kanilang mga kalaban ngayon. Buong bangis din na umaatake sina Bugon at Ubak na lalong bumangis pa ang dalawa nang makitang unti-unting natatalo na nila ang mga engkantong kalaban hanggang sa lumipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, tuluyan na natalo na nila ang mga ito. Napatay naman ang isa doon sa mga duko na sobrang ikinalulungkot ng mga ito. Ngunit gayon pa man, nahuli na din nila ang apat doon sa mga namumuno sa mga engkantong duke. Wika ng pinuno ng mga binatilyong duko doon kay Nanay Candida nang matapos na ang bakbakan. Sa ngayon, Nanay Candida, kailangan na namin na umalis at bumalik doon sa aming mundo at dalhin ang apat na ito para mahatulan na agad ng aming hari. Maraming salamat sa lahat at pasensya na sa abala ng mga kalahi namin dito sa mundo ninyo. Sisikapin namin na hindi na ito mauulit at muling mangyayari pa. Sagot naman itong si Nanay Candida. Walang anuman iyon at huwag niyo nang isipin pa ang mga bagay na ito. Ang mahalaga, tagumpay at panalo tayo sa labanan. Dahil hindi din naman makakapasok ang mga ito dito sa aming mundo, kundi sa tulong na din ng mga masasamang albularyo na mayroong masamang pakay at pansariling intensyon na kabuhungan dito sa aming lugar. Tulad ng ginawa ng mga opisyalis doon sa baryo ng Kang Ibong. Maraming salamat din mga kaibigan. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nang makaalis na ang mga binatilyong duko, matapos na makapagpaalam ang mga ito sa kanila, agad na inutusan ni Nanay Candida ang kanyang mga kasamahan na iligpit nila ang mga napatay nilang mga nilalang at sunugin na ang lahat ng mga ito. Samantalang doon naman sa baryo ng Kang Ibong, Nakapasok na doon ang grupo nila ni Luis at Lucas. Wika agad nitong si Luis nang mapagtanto na mahina ang depensa sa baryong ito. Anak, Abo, Akiko, harangin ninyo agad ang mga pasukan sa kabilang bahagi ng lugar na ito at atakihin ang mga bantay na nandoon. At harangin ninyo kung sakaling bumalik ang grupo ng kapitan ng baryo ng Kang Ibong dito sa lugar. At dahil batid ng mga natitirang opisyalis ng baryo ng Kang Ibong na mahina na ngayon ang kanilang depensa at puwersa, at nabalitaan na din ng mga ito ang pagkatalo ng baryo ng Baybay, kusang sumusuko na ang mga ito doon sa grupo nila ni Luis. May ilang mga nagmamatigas pa rin at patuloy na lumalaban, ngunit agad din na nahuli at natalo ang mga ito. Hindi naman lahat ng mga tao doon sa baryo ng Kang Ibong suportado ang ginawang desisyon at pakay ng kanilang kapitan. Marami sa kanila ang tutol. Ngunit walang magagawa lamang ang mga ito kontra sa kanilang kapitan at sa lakas ng puwersa ng mga opisyales ng baryo. Kaya masaya ngayon ang mga ito sa pagdating nila ni Lucas at Luis at nagpahayag na din ang mga ito ng kagustuhan ng pagbabago sa kanilang baryo. Wikang sagot naman nitong si Luis sa mga ito na sa mga pagkakataon na iyon sobrang naawa sa kalagayan ng mga tao doon sa baryo ng Kang Ibong na ginawang alipin lamang ng pansariling ambisyon ng kanilang masamang kapitan. Maraming salamat sa pakipagtulungan ninyo. Makakaasa kayo na hindi masasayang ang lahat ng mga ito. Kailangan na mapalitan natin at mabago ang mga masasamang namumuno dito sa baryo. Patuloy kayong makipagtulungan. Kakaunting oras na lamang ang nalalabi. Tuluyan ng matalo ang grupo ng kapitan ninyo. Tulungan niyo kaming magbantay. Tiyakin natin na walang makakapasok na tulong galing sa mga kasanggang baryo ng kapitan ninyo. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Kapitan Luis, agad nang kumikilos ang mga ito. Nakipagtulungan naman ang lahat ng mga taong nandoon sa plano at binabalak ng mayor na si Luis. Doon naman sa lugar ng palaisdaan, nagpapatuloy pa rin ang bakbakan na nandoon. Wika nitong si Botyok doon sa kanyang matalik na kaibigan na si Nunoy.
Buddy, kailangan natin na mapatumba ang dalawang natitirang barangan. Ang dalawang iyan lamang ang tanging nagpapahirap sa atin kapag napatay natin ang dalawang ito. Dahil kapag wala na ang dalawang barangan, tiyak na mabilis lamang at madali para sa atin ang pagligpit sa mga kasamahan ng mga ito. Sinang-ayon na naman agad nitong si Nonoy ang wika nitong si Botyok. Kaya paalala at bilin nito agad doon sa kanyang mga kasamahan. Gado, puntiryahin mo ang bawat haharang sa aming daraanan ni Botyok. Kiram, Kimba, kailangan na mapatay ninyo at maharangan ang bawat gustong lumapit doon sa mga kabayan. Nakakatiyak akong mayroon pang mga nalalabing mga tauhan ang dalawang mga barangan na ito na gustong lumapit pa rin doon sa mga kabayan. Kayo na ang bahalang haharang at makipaglaban sa mga ito. Gado, kumilos ka na. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Nonoy, agad nang nag-uusal ang dalawang matalik na magkaibigan ng mga orasyon at naglatag na din itong si Botyok ng mga pintuan na portal. Samantalang itong si Gado, agad na pumuwisto ito doon sa mga puno ng kahoy at inaasinta agad ang bawat masipat na mga kalaban. Sina Kimba naman at itong si Kiram, tumakbo ang dalawa at nagpunta doon sa harapang bahagi ng mga kabayan para harangin kung sino man ang gustong lumapit pa doon sa mga kabayan at gustong mamiktima ng mga taong nandoon. Matapos ang paglatag nitong si Botyok ng mga pintuan na portal, biglang naglaho na lamang ang dalawa doon sa kanilang kinatatayuan. At sa isang iglap, biglang sumulpot sina Nonoy at Botyok doon mismo sa kinaroroonan ng dalawang mga barangan na nagtatago pa doon sa likod ng mga puno ng bakawan. Gulat na gulat ang mga ito at hindi nila mawari kung papano biglang sumulpot na lamang doon ang dalawang mga kalaban at hindi man lamang nila naramdaman ang presensya ng mga ito na papalapit na sa kanila. Agad na umatras ang dalawang barangan at umindak agad ang mga ito doon sa lupa, kasabay ng paglatag ng mga ito ng mga usal na tigalbo.
Ngunit nawala na naman ang isa sa mga ito dahil ginamit na agad nitong si Nonoy ang kanyang karunungan pagdating sa mga dimensyon. Kaya sa makalipas lamang na ilang mga segundo, biglang sumulpot itong si Nonoy doon sa gilid ng isang barangan na nakahanda ng sikwatin ang mga iyon sa pamamagitan ng mga matutulis nitong kuko. Agad na pumihit ang isang barangan na iwinasiwas agad ang hawak nitong matalas na armas para patamaan sana itong si Nonoy. Ngunit biglang naglaho na naman ito doon sa kinaroroonan ng sobrang bilis na makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakalipat agad ito doon sa likuran ng isang barangan at agad na nagpakawala ng mga pagkalmot ang aswang doon sa kalaban. Naiwasan naman ito ng barangan ang ginawang unang mga pag-atake nitong si Nonoy. Ngunit sa mga sumunod niyang pag-atake, tinamaan na ito at tuluyan ng napatumba. Bago naman makakilos at makatulong ang kasamahan nitong barangan, agad na inaatake na din ito ni Botyok. Pumalag pa ang dalawang mga barangan sa unang mga pag-atake ng ginawa ng dalawang magkaibigan. Ngunit kalaunan, tuluyan din na napabagsak ang mga ito ng dalawang mga sundalo. Walang nagawa din ang mga tauhan ng dalawang barangan at hindi din nakatulong ang mga ito dahil isa-isang bumagsak din ang mga ito at inaasinta nitong si Gado gamit ang sniper ng sundalo. Ilang sandali pa ang mga lumipas, tuluyan ang natalo nila ang lahat ng mga ito. Mayroon pang ilang natira na mga tauhan ang mga barangan, ngunit nagpasya ng sumuko ang mga ito. Ngayon, batid na nila na wala na silang kalaban-laban pa, lalo na patay na ang natitirang dalawang mga barangan na namumuno sa kanila. Dahil sa pakipagtulungan ng grupo ng mga taong nakatira doon sa baryo ng Kang Ibong, maayos at mabilis na naokupa nila ang buong baryo. Samantalang sina Abo at Akiko, kasama na sina Lucas at Luis, nagpasya na mga ito. Napuntahan na ang kinaroroonan nila ni Tata Ingo para makatulong kung sakaling nangangailangan ang mga ito ng tulong sa labanan. Naiwan naman doon sa baryo ng Kang Ibong ang mga pulis na mga kasamahan nila ni Luis at Lucas.
para ipagpatuloy ang pagbabantay doon sa buong baryo at patuloy na hawakan ang lugar at huwag hahayaan na mayroong makakapasok na mga kakampi ang grupo ng mga kapitan. Ang ibang mga pulis naman na kasamahan nila ni Luis at Lucas nandoon at naiwan ang mga ito doon sa baryo ng Baybay para bantayan din ang buong lugar. Matapos naman na mapatay nila ni Botyok ang lahat ng mga kalaban doon sa lugar ng palaisdaan, agad nang bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Tata Inggo. Naiwan na lamang doon sa palaisdaan na lugar sina Nonoy, Kimba at Gado. Kasama ngayon itong si Botyok, sina Kiram. Samantalang sina Nanay Candida naman sa mga pagkakataon na iyon nang matapos na nilang mailigpit at masunog ang lahat ng mga napatay nilang mga kalaban doon sa hangganan ng dalawang mga baryo, agad nang nagtungo na din ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi kung saan nagaganap doon ang bakbakan ng grupo nila ni Tata Inggo kontra ang grupo naman nila ni Kapitan Donato at Kapitan Karyo. Sa pagdating nila ni Abo at Akiko doon sa lugar, lalong nalalagay sa alanganin ang grupo ng mga kapitan, lalo na nang dumating pa doon ang grupo nila ni Botyok. Habang papunta naman ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa dulo ng lugar ng bintangan, wika nitong si Bugon. Nanay Candida, mukhang matatalo na natin ang ating mga kalaban. Hindi ko na naramdaman ang kakaibang kalakasan ng mga puwersa ng kadiliman. Tama ka, Bugon. Nakakatiyak akong kumikilos na din ang ating mga kakampi at mga kasangga na mga mandirigma galing doon sa iba pang mga baryo, lalo na ang baryo ng Sinawahan at ang baryo ng Ulabe. Malabong magtatagumpay ang mga ito. Nagkakamali ang mga demonyong ito sa kanilang pakay at punteryang lugar. Ngunit nakakalungkot lamang, nakakatiyak din akong may mga nagbuwis pa rin ng buhay. Sana natapos na rin nila ni Botyok ang kanilang misyon. Samantalang ang dalawang kapitan naman, ramdam na ng mga ito ngayon ang kanilang pagkatalo. Napamura na itong si Kapitan Karyo dahil nga tumutulong lamang ang mga ito doon sa baryo ng Kang Ibong. Ngunit ngayon nalalagay na sa alanganin ang kanilang sitwasyon at buhay.
Nais na nitong sumuko, ngunit nagmamatigas pa rin itong si Kapitan Donato na wika pa nga nito doon sa kasangga na kapitan. Walang puwang ang salitang pagsuko, Kapitan Karyo. Batid kong hindi din tayo bubuhayin ng mga ito kapag sumusuko tayo. Lalaban tayo hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng ating mga buhay. Pati pa nga ang ilan doon sa mga kasamahan nilang mga albularyo, gusto na din ng mga ito na sumusuko na. Wikang muli nitong si Kapitan Karyo. Nababaliw ka na ba sa pansarili mong ambisyon, Kapitan Donato? Walang saysay kung patuloy pa tayong lumalaban. Nabatid naman natin na matatalo na tayo. Sa mga pagkakataon na ito, kailangan natin na gumamit ng utak. Ayaw ko pang mamatay. Kung gusto mong magpakamatay, mag-isa kang humarap sa mga iyan, Donato. Dito na nagalit ng husto itong si Kapitan Donato na humarap at nakipagtitigan pa ng masama at matalim kay Kapitan Karyo. Wika nito na mababanaag mo agad sa pagmumukha ang sobrang galit na naramdaman. Kung ganon, Kapitan Karyo, mas nakakabuting sama-sama na tayo sa kamatayan. Isa kang traidor at hindi dapat nabubuhay ang isang katulad mo. Lumingon itong si Kapitan Donato doon sa kanyang mga tauhan na parang mayroon itong ibig ipahiwatig at gustong gawin. Agad naman na nahulaan ito ni Kapitan Karyo, kaya wika nito doon sa mga tauhan ni Kapitan Donato. Huwag na kayong magmamatigas pa. Kahit na ano pa ang ating gagawin, wala na tayong kalaban-laban. Nakakatiyak akong patay na o nahuli na ang iba pa nating mga kasabwat. Kaya nararapat lamang na sumuko na tayo kung gusto pa ninyong mabuhay. Kahibangan lamang ang ating gagawin na paglaban kapag batid naman natin na matatalo na tayo ng mga ito. Kaya nang marinig iyon ng mga tauhan nitong si Kapitan Donato, nagdadalawang isip na ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagsisigaw na itong si Kapitan Donato dahil sa galit at balak ng sugurin ang kanyang mga tauhan at ang mga kakampi nito. Wika nitong si Kapitan Karyo.
Pigilan niyo na ang isang iyan. Sa kabilang banda naman, nagtataka naman sila Tata Inggo nang makitang naglaban-laban na ang mga mismong mga kalaban sa bawat isa. Wika na lamang ng matandang ermitanyo. Mukhang nagkakaroon ng pagtatalo ang mga ito, Dodong Botyok. Naglalaban na ang mga ito na sila-sila mismo. Kailangan na natin na lumapit sa mga ito at alamin ang mga pangyayari. Magandang pagkakataon na ito para hulihin na ang mga iyon. Ngunit kailangan pa rin natin ang mag-iingat. Baka patibong lamang ang lahat ng mga ito. Makalipas naman ang ilang mga sandali, agad nang pinalibutan nila ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ngunit doon sa kinaroroonan nila ni Kapitan Donato at Kapitan Cario, dahil mas marami nga ang naniniwala at nakipagsimpatiya doon sa pasya nitong si Kapitan Cario, agad na napatigil nila at naigapos sa mga usal itong si Kapitan Donato kasama ang limang mga tauhan nito na sumama sa pasya ng kapitan. Nahuli nila ang mga ito at wikang muli itong si Kapitan Cario. Susuko na tayo. Ako na ang bahalang makipag-usap sa mga ito. Wala nang nagagawa pa sina Kapitan Donato dahil bukod sa may mga nakagapos na sa kanilang mga kamay at paa, pati na mga usal, may mga busal na din ang kanilang mga bibig, kaya hindi na nakapagsalita pa ang mga ito at nakatutol sa desisyon nitong si Kapitan Cario. Desidido na talaga ang kapitan ng baybay na sumuko na sa mga pagkakataon na iyon dahil wala nang kabuluhan para lumaban pa. Batid ng kapitan na wala na silang kalaban-laban sa ngayon dahil napapalibutan na sila at inaamin talaga ngayon ng kapitan na mas malakas talaga ang mga mandirigma galing sa lugar ng Kanlasog at Bintangan.